Lakad-lakad tayo, guys. Ito, kahit alas 10 na pasado ng gabi, lalakad pa rin. Yan ang buwan. Dito ako susulpot kasi shortcut na daan na lang namin kaysa doon iikot sa kabilang kalsada. Yan. Kunin ako sa kabila. Yan o, doon ako nanggaling na shortcutan yan. Dito ako lalabas. Yan. Dito yung malaking kalsada. Ay, lapit na ako. Ito yung ano, marami pa namang masasakyan, tsaka maliwanag pag gabi. Kaya hindi rin nakakatakot kahit paano. Lapit na, ito na yung bahay na pupuntahan ko. Yan. Itong mga sasakyang nakaparada. Dito na ako sa aking paroroonan. Kasi may kukunin ako. Ito yung gate. Buksan natin. Dito na ako. Ayun yung buwan. Ay, walang tao. Ang tao. Akyat tayo sa taas kasi nandun. Kukunin ko yung ano sa taas. Yan. Hagdan. Nandito na lang. Ito naman guys, pauwi na ako. Dito ulit ako dadaan. Lulusot ako sa aming bahay. Ito ulit ako tayo. Ayan. Dito kasi kami ano, mabilis makarating kapag mag-shortcut ka dito sa daanan na ito. May kinuha lang ako doon na papel sa pinuntahan ko. Xerox copy.
Dito naman ako lulusot. Tapos, ito na yung malaki rin na kalsada dito sa kabila. Yan. Ito guys, so yung paggawaan ng ano, ng sopa. Bawat bahay may mga tanim na dates. Ito guys, dati yung pinag-anuhan ng tanim, balag. Yan, wala pang tanim ngayon kasi mainit pa. Sobra. Tatawid pa ako guys ulit ng isang <laughs> tawiran. Kasi yung sa kabila yan. Yan. Ito naman ang sa amin. Nandun sa taas yun. Sa taas-taas doon. Yan. Dito naman ang paakyat sa amin. Yan. Ito, ilang ano yan. Baitang. Ito, pangalawa. Bago makarating. Ito, pangatlo. Alam mo, hihingalin ka sa taas. Pang-apat. Panglima, last. Guys, nandito na ako sa aming bahay. Dito na ako.